Hello guys! For today's video ay gusto ko lang po magpasalamat sa buong Team Lintik at uh, lalong-lalo na kay Ate Lintik at sa bumubuo ng Team Lintik at sa bumubuo ng Piso Mula sa Puso, sa tulong niyo sobra-sobra sa akin. Mula sa mula sa una hanggang sa huli, talagang inalalayan niyo ako. Uh, buong puso ako nagpapasalamat kay Ate Lintik, kay Mama Koy, kay Ma'am Kael, thank you so much, at kay Ma'am Grace, kay Ma'am Amazing Yads, at sa Piso Mula sa Puso ng Team Lintik na uh, talagang hindi ako binitawan sa laban ko. Kung hindi dahil sa inyo ay hindi ko alam kung anong mangyayari. Honestly guys, hindi biro yung pinagdaanan ko. Kaya maraming maraming salamat dahil may mga taong handang tumulong sa kapwa. Uh, hindi ako nagkamali ng mga taong na napuntahan, nasalihan dito sa Y T World na uh, talagang sobra kong tumulong sa kapwa. Kay Ma'am Amazing Yads, thank you so much. Thank you, thank you sa suporta. At uh, mula doon sa tulong ni Ate Lintik uh, at sa tulong ni Ma'am Kael, uh, nag-abot-abot kaya nagtuloy-tuloy yung medication ko. Uh, uh, ganito yung mga nangyari sa kamay ko, yung sobrang mula nung napaso ako, napa-ospital ako, at doon na sa nangyari na na nagkaroon na siya ng infection. So, alam nyo guys, kaya ayan, nagpapasalamat ako ng sobra-sobra. Alam nyo, ganito yung nangyari sa kamay ko. Ayoko na lang i-front sa inyo. Siguro liliitan ko na lang yung, yung time na dumating yung point na parang, alam mo yung natakot na ako. Kaya at uh, yung time na nagkausap kami ni ate ay hindi na po okay yung para, uh, pakiramdam ko. Uh, nakaramdam na talaga ako ng yung parang pagkirot ng dibdib, yung hilo, yung nasusuka na ako. Sorry doon sa mga kumakain na napapanood ko. Kasi alam nyo guys, ganito na yung itsura ng kamay ko. Ayan.
Yung nakakatakot na talaga siya. Kaya hindi na ako makapag-post basta-basta. Hanggang sa yun, uh, nag-abot yung tulong ni Ma'am, ni Ate at saka ni Ma'am Kael. Kaya naghanap ako ng doktor para maresetahan uli ako dahil that time ay walang surgeon sa hospital kaya hindi ako ma-check up. Tapos pumunta na rin ako sa mga ibang private na clinic, as in sarado kasi that time ay uh, election. Tapos uh, magmamahal, mag-uundas, kaya mabuti may nahanap ako na isang clinic at naresetahan ako ng panibago at uh, nabigyan ako ng panibagong cream. So this, uh, sumabay kasi din yung pag yung hypertension ko kaya nahirapan din kasi ako. Kaya thank you so much sa buong Team Lintik na na talagang hindi ako binitawan, sinuportahan ako. Salamat din sa lahat ng tumutulong at nagbibigay ng tulong sa Team Lintik, kila, kila Ma'am Grace, kila uh, Ate Mafi, kila Ma'am Kael, kila Ma'am Kainaman, sa lahat, at kila Daps, kay Ate Koy, uh, kay lalong-lalo na kay Mama Koy, at lalong-lalo na kay Ate. And thank you so much din kay Kalma at uh, kay Self na nangumusta sila sa akin. At alam ko rin na sila rin ay tumutulong sa Piso Mula sa Puso. Kaya guys, uh, kung sino po yung ano, may mabubuting kalooban, sana po masuportahan nyo ang aming uh, uh, si APOKOY na humahawak ng APOKOY VLOG, na humahawak ng Piso Mula sa Puso, located at La Union. And mayroon din kami dito sa, La, sa Manila. Uh, located din siya sa Parañaque, kay Ate Koy, kay D N K Family. Sa pamumuno po ni Ate Lintik, kaya mayroon kaming Piso Mula sa Puso. Piso man yan kapag pinagsama-sama, marami pong matutulungan. Kaya guys, uh, ito po ay sana masuportahan nyo yung aming foundation. Uh, thank you so much. From the worst na hitsura ng aking kamay, ay ito na siya ngayon. Uh, thank God. So, nagpapasalamat ako. Ipapakita ko sa inyo na ito na yung itsura ng aking kamay ngayon. So, ayan, nag, uh, magpapagaling na lang ako ng ano, okay na yan siya. So, mayroon na lang kaunting mga, uh, mga sugat-sugat pa na kumikirot. At saka, ito kasi matagal siya gumaling dahil nakapatong siya sa buto. Pero, the rest, medyo Ayan. So, nilalagyan ko lang continuous yung lagay ng cream para hindi siya ma-irritate ulit. Kasi, uh, ano pa siya, uh, fresh pa yung balat. Kaya, thank you so much, ate. Thank you so much sa buong Team Lintik at sa mga sumusuporta sa Piso Mula sa Puso. I love you all, guys. Thank you. Kasi hindi ko talaga alam kung anong gagawin ko nung time na yun. Thank you. Thank you. I love you all.